Full support ang mommy na si Arian sa labindalawang taong gulang na anak niyang si Sia. Menor de edad si Sia at nagpapatago rin si Arian ng tunay niyang pangalan para pangalagaan ang seguridad nilang mag-ina. Tandang-tanda ni Arian ang pagkabibo ng pangatlong anak. Wala pa mang dalawang taong gulang si Sia, sumasayaw at kumakanta ng mag-isa na para bang malaking entablado ang bahay nila. Kaya naman siya mismo ang number one fan ng anak. Negosyante si Arian. Ang mga natitirang ipon niya, inilalaan naman niya sa hilig ng anak niyang si Sia. Tuwing summer nga, ini-enroll niya ang bata sa workshop para malinang ang talento niya.
Pinaghahandaan ko po yun kasi nga ayoko naman din na mababakante sila during summer. Kaya talagang binibigyan ko talaga ng budget para yun kasi para rin naman po yun sa anak ko eh. Kung meron kaming gustong i-enhance or siyang i-enhance na talent or skill, yun po yung chance niya during summer na makapag-workshop.
Ang plano ni Mami Arian nitong May, ipasok sa dance class si Sia para maiba naman. Sakto namang bumulaga sa social media feed niya ang patalastas o sponsored ad ng isang talent center.
Daughter ko po, which she is twelve years old po. Yun. Eh, since gusto niya nga pong mag, ano, mag-dance class, kaya in-enroll ko nga po. Nag-try ako mag-search ng nearest dance class. May nag-pop out nga po sa uh, Facebook post. Yun, Jams. Very encouraging kasi may mga posts sila ng mga bata na nagwo-workshop eh. Talagang makikita mo nag-e-enjoy yung mga bata doon sa mga post nila.
Mayo ngayong taon, nagbayad si Mami Arian ng halagang dalawang libong piso para ipareserve na ang slot ni Sia sa susunod na batch ng Bagets sa mag-workshop.
Naku, baka hindi makahabulan ako dahil dadalawang slot na lang. So, nag-down ako. Tapos after sending my down payment, nag-send sila ng due date kung kailan ko kailangan i-full, which is ang total amount nung classes ng dance is six thousand. So, meron pa akong four thousand na balance. Nag-bank deposit po ako sa, sa account nung Jojo Flores po, yung name ng bank account. As per checking po kasi sa Facebook niya, um, siya nga po ang may-ari ng Jams uh, Artist Talent Center nga po.
Pagkatapos magbayad ng buong halaga ng sampung session daw ng workshop sa Jams Talent Center, excited na si Sia.
Mami, ano ko daw susuotin? Mami, kung ano pong kulay. Kasi meron silang inaano na kulay ng shirt. If ever na hindi kayo makabili ng shirt na ino-offer nila para sa first day of start ng class, yung start ng dance class nila. Black shirt daw, kaya nag-ready siya. Talagang pinaghandaan niya kung ano susuotin niya, yung sapatos niya, kung anong, kung paano aayusin yung buhok niya.
Lights, camera, action! Cut, cut, cut! Hindi raw itinuloy ang workshop dahil may hindi makunang eksena.
Oh, the day, June. Basta first week of June. Pero excited kami. Excited kami pumunta. Bigla na lang po meron nag-chat dun sa, uh, may nag-message po sa amin, hindi pa po to actually sa group chat. Canceled ang classes due to walang coach nga po.
Pero iba ang dialogue ng dating talent coach umano ng Jams Artist Production na nahanap namin. Ang sinusunod daw bang script ng Jams Talent Center? The more, the merrier?
Tanggap po silang tanggap ng students sa iba't ibang lugar, pero hindi naman po pala nilang kayang i-accommodate, which is uh, very wrong naman po yun kasi yung effort po ng coach, yung effort po ng parents, and mostly yung excitement po ng mga bata is napupurnada.
Pagkatapos sa isang linggo, nag-take two raw ang Jams Talent Center. Pinapunta sila sa mall dahil doon gagawin ang workshop. Sandali! Cut, cut, cut ulit!
Hanap kami ng hanap. Hanggang sa nakarating na kami sa dulo, ang liit-liit na space. Sobrang liit ng space, tas walang upuan nung pagdating namin doon. Tas parang meron lang nagbigay ng mga monoblocks para lang maupuan ng students. Parang ang off naman kasi para sa binayad namin, dapat ang ine-expect ko para sa magiging classes ng anak ko, nasa may studio kayo. Kahit sabihin mo hindi dance studio, pero maglalaan kayo ng tamang lugar para sa safety ng mga bata.
Dalawat kalahating buwan daw dapat ang workshop ni Sia. Sampung sessions na binayaran ng anim na libong piso. Pero lahat daw ng iyan, nag-flop.
Eh, syempre, ang bata, hindi pa naman niya maiintindihan. Nalungkot siya na hindi na matutuloy. Eh, paano yun, mami? Sayang naman yung binayad mo.
Natenga na raw sila ng mahigit isang buwan.
Nainis na ako kasi last na, sabi ko, ano ba yan? Re-refund ko na lang. Re-refund ko na lang kasi magpapasokan na. Hindi na yan summer activity. Dahil pasukan na. Ang hirap naman na every weekend, magkaklase ang anak ko sa inyo, tas may pasok na sa eskwelahan.
BudolAlert! Busisiin mo na ang mga nakalagay sa kontrata o terms of agreement na pinapipirmahan sa iyo. Linawin sa talent agency kung may tanong ka bago pumirma. Bukod kay Mami Arian, may isa pang nagrereklamo sa Jams Artist Production. six thousand pesos ang kwento ni Mami Arian na nawala sa kanya. Kay Mami Hana naman, five hundred thousand pesos ang hindi na raw nila nabawi pa. Parang same dialogue daw pala ang entrada nitong Jams. Una po muna, um, paano nyo na-discover tong ano, itong Jams?
Once po na nag nagse-search ka po ng mga gano'n, may mga advertisement ng ibang dumadating po, eh. So, nakita ko na po yung Jams Artist, ganyan. Minessage ko po, ta's yun kung magkano po yung ganito. Kasi nakikita ko ang dami po nilang followers. Yun nga po, six thousand nga daw po. So, yun, nagpunta po kami, nagbayad po kami.
Stage mother si Mami Hana sa pitong taong gulang na si Princess. Gusto naman niyang matuto ng modeling.
Pag lumalakad siya, yung kumekembot-kembot siya. Yung pananamit kasi ni, ng, ng anak ko is ako yung nagdadamit sa kanya eh. Maarte ako magdamit sa kanya. Inaartehan ko talaga siya ng pananamit. Ginagastusan ko po talaga siya sa pananamit niya.
Nakapag-modeling workshop ang batang si Princess sa Jams Talent Agency. Pero ilang araw pa lang sa workshop, kinausap na raw ng umano'y Chief Operating Officer o C O O ng Jams Artist Production, si Mami Hana, para mag-artista si Princess.
Mag-meeting daw po kami. Noong time na yun, hindi ko alam bakit may dala akong cheque eh. So ayun nga po, mag-cash bond daw kami ng five hundred thousand. Gagawin daw nilang artist yung anak namin.
Tila nasilaw sa kinang ng mga bituin si Mami Hana. Nagbigay raw siya ng tinatawag na sponsorship bond para sa pag-build up umano ng pag-artista ni Princess. Ayon iyan sa kwento ni Mami Hana at sa dokumentong ipinakita niya sa amin. Kikita rin daw siya ng two percent o sampung libong piso buwan-buwan sa ibinayad niyang kalahating milyong piso. Nakasaad din sa dokumento na refundable o pwedeng bawiin ang ibinayad nilang pera. Nabayaran ba siya ng monthly na ten thousand?
Nababayaran naman po ako. Nagka-problema lang po nung pa ano na, August, September, August, September, October.
Ano yung ipinangako sa'yo nitong mga taga-Jams? Kasi hindi biro yung five hundred thousand sa isang iglap, magbibigay ka kaagad.
Yes po. Yes po.
Ang laki nun.
Pumayag, pumayag po kami kasi may pinangako na magiging makakasama po sa mga movie. Naniwala po kami kasi ibibillboard daw po yung mga anak namin. All, nag-ano naman po, nag-photoshoot, pero wala pong inilabas na billboard.
Hindi pa pala sapat ang five hundred thousand pesos para sa Road to Stardom. Inalok daw sila ng mag-asawang sina Jojo Flores at Maricar Moina ng Jams Artist Production na mamuhunan naman ng dalawang milyong piso na co-production contract para sa isang gagawing pelikula na ilalahok sa Metro Manila Film Festival. Isa raw sa mga magiging bida si Princess. Ay wow!
Si Maricar Moina at saka po si Jojo Flores, silang dalawang mag-asawa. Kasi kung tutuusin, parang kasing hindi nung una, parang hindi scam eh. Kasi pag makikipag-usap kami, ang daming lawyer, ang daming secretary na talagang kung makaporma, para talagang professional na professional yung itsura. Tapos yung, yung office nila sa, sa Quezon City, napakaganda rin naman. Kaya hindi mo talaga, tapos active lagi yung account nila.
Ang kaso, wala nang mabunot na ganoong kalaking halaga si Mami Hana. two hundred fifty thousand pesos lang ang binigay niya umano sa C E O na si Maricar Moina.
Umabot pa po na yung pera ko sa kanya is seven hundred fifty K. Hindi ko nga po alam eh, bakit nga nagbigay pa rin ako. Kasi nagpaliwanag siya sa akin ng maayos. Nagkikwento yung asawa niya sa asawa ko na dati nga daw po silang nag-aartista.
Sa halip na magdagdag pa sa Jams, nagdesisyon si Hana na gamitin na lang ang pera sa bago niyang negosyo na money changer. Kaya nagpasya siyang singilin na ang Jams.
So, okay na po sa akin yun kahit extra na lang. Sayang naman, ano, siya pa naman yung kapatid ng bida, ganyan-ganyan siya. So, sabi ko naman, hindi, okay na lang po kahit na hindi na lang po siya maging kapatid ng bida. So, extra okay na po yun. At least kahit papano, may expose naman yung anak ko.
Sa kakapilit, nagbigay din ng two hundred fifty thousand ng Jams. Pero ang natitirang five hundred thousand pesos, talagang pahirapan na.
Huli kong nakausap si Maricar nung March po eh, nung nag-send sa akin ng two hundred K. Siya mismo po yung kachat ko na nag-send sa akin. Tapos pinangakuan niya ako, sabi niya sa akin, June, ano daw, sesendan na daw niya uli ako hanggang sa wala na, hindi naman na nagparamdam.
Ang pangarap bang kasikatan ng mga nagbayad sa Jams Talent Center, isa lang malaking palabas?
Hindi namin naisip na scam pala talaga ang mangyayari sa kanila.
Parang pelikula talaga ang nangyari sa mga nagrereklamong nabiktima raw sila ng pambubudol umano ng Jams Talent Center. Ang siste kasi, hindi lang part two, may part three pa. Paano nyo na-discover na yung anak nyo pala talented?
Two years old pa lang siya yun na nakitaan na namin siya ng ano kasi todo post tapos yung mga makaporma wagas akala mo <laughs> ano siya tapos sumasayaw-sayaw tapos 'pag ano tumitingin-tingin po sa salamin.
Mm-hmm.
Ta's hindi po yan siya lumalabas ng hindi naka-sunglass. Gusto niya laging nakasuot ng sunglass tsaka sumbrero.
Mm-hmm. So, sino may gusto maging artista siya? Siya o kayo?
Sa akin hindi naman po as in yung gusto kasi parang may nag-recommend lang sa'kin no'n na isali ko siya sa isang contest. Eh, tapos yung triny namin nagustuhan naman niya ta's dun na nag-start na marami na pong nag-aalok sa'min na kung ano-anong ano, mag-model siya, mag-contest.
Sa pagkalap ng iba pang impormasyon tungkol sa mga reklamo ng sinasabi nilang pambubudol umano sa kanila ng Jams Talent Center, nakilala ko naman si Mami Rita na nakiusap na itago na lang ang pagkakakilanlan nilang mag-ina. Kasama niya noong araw na iyon ang labing isang taong anak na si Andy. Kagagaling lang daw nila sa isang dance workshop. Paano niyo na-discover yung Jams?
Contest din.
Mm-hmm.
Tapos dun dun na po nag-start na pinag-workshop siya. Ayun nagwo-workshop po kami dun tapos parang isang araw po tumawag uli siya sa sa amin may ah, i-ano daw po iaalok na business pa nga yung pagkasabi po tapos, ah, opportunity daw po para kay sa anak ko.
June thirty, twenty twenty-two, nag-alok daw ng tinatawag ng Jams Artist Production ng co-producer contract kay Mami Rita. five hundred thousand pesos ang hinihingi sa kanya, natutubo naman ng two percent o sampung libong piso buwan-buwan. Ganito rin ang tila naging batuhan ng linya ni Jojo Flores na Chief Operating Officer o C O O at ni Maricar Moina na tumatayo raw na Chief Executive Officer o C E O ng kumpanya kay Mami Hana na nauna ko nang nakausap sa kwentong ito.
Bibigyan daw nila ng mga commercial, billboard, movie.
Tapos kung lahat po ng ano pwedeng maibigay daw na project, eh, gagawan po nila daw ng ano.
Bakit po ninyo naisip na okay lang maglabas ng ganoong pera?
Ah, kasi yung ano naman po niya sa amin, 'di ba nagbigay po kami ng gano'ng halaga tapos nagbibigay po siya sa'min sa five hundred K, may parang interest po siya na ten thousand po monthly.
Okay.
Kaya sabi ko okey na rin kasi para kahit papaano 'di ba kung ano naman hindi matutulog yung pera mo kahit papaano may pumapasok pa naman na interest. Kaya dun din lang po ako nagka-interest sa ano, kaya ako naglabas ng pera.
Mm-hmm.
Tsaka nakala ah, nakaano po kasi sa kontrata namin for one year only.
Oh. June fifteen, twenty twenty-three, kalahating milyon na ang naipuhunan ni Mami Rita sa minimithing bituin ng anak na si Andy. Pero mas bigatin pa raw ang matatamo niyang kasikatan kung magbibigay siya ng two million pesos na co-production deal para sa pelikula sa twenty twenty-three Metro Manila Film Festival.
Mm.
Gaano niyo ka gustong maging artista yung anak ninyo para magbayad kayo ng one million?
<clears throat> Hindi lang din naman dahil doon ang inano ko, yung ano talaga sa'kin yung sa interest po. Kaya dun ako nagka-interest din dun sa pagbigay ko ng gano'ng kalaking halaga.
Mm.
Tapos ang parang ano na lang sa'kin yung bonus na lang kasi ang sabi nga nila magiging free po yung workshop.
Lagi naman daw ganun ang script ng Jams. Sa una lang patok sa takilya, pero sa mga susunod, flop na.
Since nagbigay po kami ng pera nung twen simula po nung twenty twenty-two po, wala po silang naibigay na ano. Ang naging ano lang po namin dun is yung mga ano po, yung workshop po, naging free lang po yung workshop niya for one year.
Malapangako sa iyo ang nangyari nang babawiin na ni Mami Rita ang dalawang milyong piso niya sa Jams. Doon na raw naging amnesia girl si Maricar Moina. Dahil December twenty twenty-three, January twenty twenty-four at February twenty twenty-four, tumalbog lahat ang checking inisyo kay Mami. Paano po yun? Hindi ulit sila na tumawag, nagbigay ulit na instruction na wag muna mag-deposit?
Opo, nag tumawag po sila na wag daw muna i-deposit.
Binabato daw ang isang puno kung ito ay mabunga. Pero sa kaso ng Jams Artist Production, pinupukol sila dahil sa mga reklamong humihingi ng sagot mula sa marami pang mommies na nakilala natin dito sa social media. Na laman ng Jams Sports, J B T C, Jams Artist Production Scammer Group Chats.
Yung opisina po active naman po, may tao pa rin naman po. Isang beses pumunta ako sa kanila kasi sabi ko kailangan ko yung perang ganito. May humarap naman po sa akin, puro staff lang po. Pero si Maricar Moina at si Jojo Flores po hindi po humaharap. Mga staff lang po ang pinapaharap niya.
Nakakuha tayo ng kopya ng certification mula sa Quezon City Business Permits and Licensing Department na duly permitted to operate ang Jams Artist Talent Center. Pero may paalala ang tanggapan na kung may fraudulent acts sa ginagawa, maaari silang i-report sa Securities and Exchange Commission para maparusahan sa ilalim ng R A one one two three two or Revised Corporation Code.
Gusto sana naming malaman ang sagot ng pamunuan ng Jams Entertainment Corporation tungkol sa mga reklamong ibinabato sa kanila. Iisa lang kasi halos ang kwento ng mga umano'y nabudol. Humingi at hindi na ibalik sa kanila ang pera, pati na ang mga ipinangako sa mga anak nila. Hindi humarap sa kamera ang pamunuan ng Jams Entertainment Corporation, pero nilinaw nila na hindi sila mambubudol. Pagkakamali raw ng mga dati nilang tauhan ang mga masamang nangyari. At handa naman daw sila makipag-ayos sa mga nagrereklamo, kasama na ang mga gustong magpa-refund ng ibinayad nila. Hindi naman masamang mangarap, pero sana naman mauwi ito sa happy ending.
Pag sinabi mong scam, nagbayad ka. Na paniwala ka nila sa mga prinamis nila, pero walang natupad. Lahat ng prinamis nila, false promises. Ang dami nilang uh, paikot-ikot na ginagawa sa mga parents.
Gusto lang naman namin na ma-expose yung anak namin. Siyempre yung bata po, nakakontrata pa po sa kanila for three years.
Mm-hmm.
Parang na-stuck po yung bata sa kanila ng three years nang wala pong nangyari.
Anong pakiramdam mo na umabot sa gano'n, nagkaroon ng scam? Eh, sayang, ang ganda sana ng...
Medyo nagalit din po. Kasi sayang, sayang po yung one million po.
Namuhunan ng tatlong inang nakilala ko para matupad ang pangarap ng mga anak nila habang bata pa. Handa pa rin daw silang maging stage mommy sa kanila. Nagagabayan sila sa pangarap hanggang makasayaw at makaawit sila sa entablado, makaarte sa pelikula, at maging mabuting anak.
Na take advantage man tayo, pero anak, hanggang sa lumaki ka, wag ka, wag, wag na wag ka magte-take advantage sa ibang tao. Wag ka man lalamang ng kapwa mo sa maling paraan. Kasi lahat ng nangyayari na yan, nangyari man yan sa atin, oo, pero iba ang magiging balik sa mga taong manluloko. Tandaan mo yun. Yan ang lagi ko inaano sa kanya para hindi siya mawalan ng tiwala.